Gisingin mo. Gisingin mo na. Yan, tutulog uli. Two, tres ka.
Mila.
Ang sabi ko, manggising ka, hindi ka matulog diyan.
Anong anong kagat ng ilong?
<laughs>
Mayla!
Yan.
Mayla!
Nagising na ang amo. Tinatawag sa'yo.
Mayla!
Wala kang daan dyan. Oh. Daka na. Oh. Hindi ako mahara. Ang tawag ka ni kuya. Yun. <laughs> Ala. Hindi ka titigilan dyan, hindi ka nabangon.
Ah! Inano yung puwet sa mukha ko?
<laughs>
Mayla!
Gising na si kuya, dali! Ang gagawin mo dyan?
La!
<laughs> Saan na?
Aray.
Bastos, inano yung, yung puwet sa mukha ko?
Yan, dali. Harutin mo, dali. At may lahat trabaho yung mga yan. Sige, harutin mo.
Ma.
Sige, hilahin mo kumot. Sige, hilahin mo. Sige, hilahi. <laughs>
No, sino ilan bastos? Inano yung puwet sa mukha ko?
Kakarinig ka na naman nakalantog ng plato, ano?
Mila. Mila, gisingin mo.
<laughs> Kagat ng puwet.
<laughs> Mila, gisingin mo. Gisingin mo.
<laughs> Parang tanga.
<laughs>
<laughs>
Kuya,